Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sa ilalim ng batas ay yung elderly parent ang maghahain ng petisyon eh sa korte na yung korte ang mag-i-issue ng order of support. So talagang yung parent, ikaw ang yung diskarte ng magulang na itong anak ko, inabandona ako, inaabandona ako, humingi ako ng tulong pero hindi ako tinutulungan, na nakikita ko na meron na, at saka yung of course, yung parang, it presupposes na merong financial capability yung anak mo na tulungan ka, di ba? Depende sa kakayahan niya kung ano mang tulong ang ibigay sa'yo. And it's not just financial, di ba? I would suppose na pati na rin yung pag-aaruga sa akin, <laughs> yung hindi lamang yung sa aspeto ng pera o yung gamot na kinakailangan ko, pero yung abandonment in the sense na talagang tinalikuran ka na. So absent naman that, I think that petition from the parent, hindi mo rin mapaparusahan yung anak eh. I think it the you know, it ang initiator is the parent in need. Doktora, what do you think of that? Because absent that petition from the parent, hindi naman yung parent ang No, hindi, parang hindi automatic na ipaparusahan ko to kasi hindi mo inaalagaan yung nanay o tatay mo.
Hindi automatic. Yeah.
Yung elderly parent ang maghahain ng petition sa korte, Doktora.
Which again goes against the very grain of the fabric of families. Eh. Alam naman natin ang mga magulang eh napakamatiisin yan. Una. Pangalawa, eh hindi naman nila gusto yung iladlad sa labas kung ano yung mga nangyayari sa loob ng bahay. Pangatlo ay kung ang ating ng korte is already burdened with so many problems and cases na idinudulog sa kanila, what assurance do we have na uusad din yung iyong isasalta sa korte? Pangatlo, dahil wala ka namang kakayahang magbayad ng abogado, kaya ka nga humihingi ng support sa iyong mga anak, paano mo din naman i-address yun? So these are things really, no? And pinakamahalaga is it will further create conflicts among families. Kasi parang idinudulog mo, niladadlad mo sa buong mundo na hindi ka sinusuportahan ng mga anak mo. But mind you, this actually, mas maganda sigurong tuunan natin ng pansin. Aside from this, no, ay strengthen natin yung violence against older persons na bill. Kasi yan talaga sigurado ako na mas kailangan natin yan. Sabi ko nga in my previous interviews that neglecting our older persons, abusing them, or whatever forms of abuse is actually a silent killer, a silent disease in our societies already.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!